Tingnan nyo to mga lodi, sa tinagal-tagal ko nang nagpiprito ng bangus, ganyan lang pala ang teknik para mawala yung mga tinik o yung pinakabuntot ng bangus na napakatinik ay makain mo na oh. Hihiwa-hiwain mo lang pala bago mo iprito. Ala, ang galing na panot na ako ng ganito pero hindi ko pa nagagawa yung teknik na yan at ngayon ko nga lang nakita. So, titingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, okay? Let's go! Na nga dahil sa nakita ko yung life hack na yung kay Ma'am Aisa Gaya-Gaya, eh eto, bumili ako ng bangus at titingnan nga natin kung legit yun na kapag hiniwa-hiwa ito, eh, pag pinrito mo ay mawawala na yung mga tinik niya. Ano? Okay, simulan na natin. <laughs> Ito na nga pala yung ating bangus at nakilis, nakilis, <laughs> nakaliskisan ko na siya, ano. Yan, kasi ayaw ko nung, ayaw ng misis ko na may kaliskis at saka yung mga bata ko baka matalakan sa kaliskis yan. Tinanggal ko na rin yung buntot, hindi naman natin kailangan yan. So, hatiin natin dito kasi ito daw yung pabuntot, yung pag ipinrito mo at hiniwa-hiwa mo ng hiniwa-hiwa mo nga ay yung mga tinik nga do ay mawawala, ano. So, ito mga lodi, hiwa-hiwain muna natin bago natin putulin. So, yan. Hiwa-hiwain natin. Nakita ko maliliit lang yung hiwa eh. Yan. Hiwa-hiwa ko na siya. Yan oh. <laughs> Siguro okay na yan oh. Kasi talagang itong buntot ang napakadami ng tinik. So, putulin ko lang dito. Yan. Tapos ito naman kabila ang ating, yan, ating hiwaan. Iprito na natin at titingnan natin kung mawawala nga yung mga tinik nito. <laughs> Handa na itong ating kawali at meron na siyang mantika. So ilagay na natin ito. Nahugasan ko na rin ito. Talagyan ko na ng seasoning. So ilagay na natin. Ayan! Ayun na siya. So titingnan natin kapag naluto yan kung talagang mawawala yung mantika. Ay, mantika. <laughs> Yung tinik niya ng mantika. <laughs> Nang makita ko nga yung ilalim na luto na, so binaliktad ko na nga agad ito. At gusto ko nga pala dito yung tustang-tusta kasi mas nasasarapan ako dito kaya tutustahin ko muna ito. Pre-shortcut na natin yun at tingnan na natin kung legit nga ito. Makalipas nga ilang minuto siguro pwede na ito. Yan, tinusta ko siya para mas maganda, mas masarap kasi ang tusta. Yan, pwede na siguro yan. So, tingnan na natin to. Ito na nga yung ating bangus na ipinirito, ano. Ayan, doon sa nakita ko talaga eh, nung tinanggal niya ito, ay wala talaga nakuhang tinik. Pero doon kay may, Ma'am Aisa, meron siyang nakita na pailan-ilan lang. Ano, so tinusta ko siya para talagang maging malutong yung tinik kahit meron. Ano, <laughs> kasi talaga namang dito sa buntot na buntot na ito, pinakadulo, yun ang talagang napakatinik. So, eto, malalaman na natin. The moment of truth, mga lodi, in three, two, one. Mainit pa siya. Yan, so tingnan natin. Init.
Alo. Mga lodi, oh. Natunaw na rin yata yung tinik. Grabe ang init. Alo. Oh. Ala, <laughs> ang galing. Ala, ala akong makita ang tinik. Mas maganda pala talaga pag tusta. Kasi nadudurog na rin yung tinik. Yan, meron pala ako nakuha yan. Kaunti, yan, isa. Ayan, oh, titingnan ko na kung malutong siya. Hindi. <laughs> Ayan o, dito tayo sa pinakamuntot. Yan. May nakikita ako ha. Ayan o. Kitang-kita nyo naman, meron pa talaga mga tinik. Yan o. Ayan. Ayan o. <laughs> So, eto. Eto ang tingnan natin. Siyempre, magiging malutong na siya. Ulo! Bit ganun. Lumutong na rin siya na wala na. Ala, ganun lang pala yung teknik kasi napakatagal ko nang nagpiprito ng bangus at hindi ko to ginagawa. Ganun lang pala ang teknik at nasasayang nga lang yung buntot kasi itinatapon na lang namin at natatakot nga kaming kainin kasi nga napakatinik. Pero oh, ala, ang galing! Oh, kita mo may, may tinik talaga sa labas pero pag ginanito mo siya, wala na. Lumutong na rin siya. Um. Kasi hindi ko talaga kinakain ng buntot ng bangus. Napakatinik nga oh. Pero ngayon, no, ang galing. <laughs> No, thank you Mama Isa. Ang galing nun. Mm. Kahit yung buntot na buntot, diba ito ang pinakamatinik pero, ala, grabe. Super legit mga lodi. <laughs>